So yun mga kaibigan, ang daming huli ngayon ni Puging Buboy. Iiluin muna namin to, tapos bukas ilalako ko na lang. Ano, dami.
Ang grabe ito. Paglabay ko kanina ko gusto mo.
Ay, uli ka kayo ho, ula na ho. Ah, di na mapili na ko taan umayan.
O sumuymoy, makuha man sumuymoy.
Ah, may kumuha ka na. Atong kakapipili. Ito naman ito, ano, buro-buro ko.
Ay, nagpulaan na sa ro, isa di ito. Oh. Ano?
Ay,
Pulaan na sa siguro, ano?
ay, dapat kagatumpa ako kay ang labahan din.
Parang na laro.
Parehas lang eh. Parehas lang halos umikot.
Ah, ito, saro magdadrag ko. Ano ko ako ini, ko ako lutoon, madara man ako kiniit.
Ano mga ay, hulo sa ratutong ito yung mas doon.
Yan, sira lang sa indo. Nakol ko na siya sira matinda pa yan na.
Ano nga ni?
Ano?
Init ko, init ka aga. Reject bubo ko day maano.
Kaya sa ini ba daw reject? Anong reject? Na tiga.
Ugaring ko may reject na, ayan ang ano ho.
Pabatas ini boy, tumbok.
Abata?
Na mabulad-bulad.
Pabatas, ah, kaya dali niyo ha.
Oh.
Parahan niyo gada.
Lubatos ng singko yung salog. Pero pa latado.
Masira mo ni Sirira. <laughs>
Ay!
May pugong ka na laman.
Na, tabi daw ano kutsilyo dan tamali diri sira. Ay.
Ini ho, di na yung giluho. May pala sa
Ali yun yan diyan, butang mo sa balkon. Bro, si
Yun, magandang umaga mga kaibigan. Time check tayo. Mga bandang ano na ngayon, alas kwatro trenta ng umaga, madaling araw. Punta na natin yung nai-pressure natin na isda kahapon, yung mga huli ni Puging Buboy, para mailako na natin ng maaga. Nang maaga tayo makapaubos. Musta na kayo mga kaibigan? Maraming salamat sa inyong suporta. Sana'y gabayan tayo ng Panginoon sa panibagong araw na ito sa ating pagtitinda ng isda. Ang makaano tayo ng ating pangaraw-araw. So yun, hanggang dito lang muna at pupuntahan na natin. Samahan niyo ako mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, nandito na kami. Nandito na, dumating na si Puging Buboy.
Dito na kami.
Kararating lang din galing dagat. Ayan, mag-atado na kami ng isda.
One, sorry.
Yan.
Ang surog braman garo.
Bawasan, bawasan, may bakadako. Medyo, basta medyo kilo lang.
Pero pa.
Ayan, mag-aatado na kami. Habang madi habang madilim pa para pagliwanag, diretso na ako sa biyahe na.
Ayan, ayan, mag-atalo na.
Maglalako na tayo.
Swerte talaga, swerte tayo.
Ayan.
Biyahe to Manila.
Swerte tayo, swerte.
Medyo buwinas ngayon si Puging Buboy.
Di ba pag pinagano tayo ng bubo trap yung ni ano yun sa Tagalog yung niyaawang kita.
Jackpot.
Ginaawa.
Ah, ba, oh.
Shout out sa Paragisig Ibobo diyan.
Yan, yan. Okay yun.
Tapos, pero, ayun, no, ito, binigay sa atin.
Basta mapagpakumbaba lang, boy. Ayan, bibigyan ka ng biyaya.
Ayan.
Hayaan mo si, hayaan mo yung ano.
Mm. Bawasi. Bawasan mo dahil.
Basta tayo ay lumalaban ng parehas sa hanap buhay na marangal. Yan. Shout out sa inyong lahat, mga kaibigan.
Patas-patas lang laban.
Yan.
Walang...
Okay. Alright.
<laughs> Yun na naman. Okay, alright na naman. Uy.
Yan. Para makaano tayo, maaga. Makapaubos tayo ng maaga.
Sobra yan, pay. Ito ang taga-taga sobra. Sobra, mo. Yan na. Nanahilin na ako ito, mga twenty. Bro, tado. Labaso ito, bitchin.
Fresh na fresh. Labasan sa bagong dakop.
Bagong huli. Kagabi pa yan, pero sariwang sariwa.
Galing ako mag-iilong.
Halos di makatulog si Puging Buboy, kaisip. <laughs> Sobra.
Sobrang man yan man.
Siya, siya taga-tangkas akong taga, ano.
Hamak mo. Nga na ang <laughs> Grabe pa. Ay pa ka, ano ha.
Yan, si Pay Garong, sobra na sana. Pa, para sa bumibili, ayun, ayaw.
Isa pa. Isa pa. Isa pang maliit.
Ayaw.
Hindi, eh, ang tama lang kasi mahal talaga isda ngayon. Tama lang, ha? Mahirap hulihin yan.
Hmm?
Minsan, minsan nga lang tayo makahuli niyan eh.
Ikaw lang. Kami palagi kami nakakahuli pag naglumalaot. <laughs> Kilo na. Dana Pay Garong. Tapos,
Hindi, ano lang, sabi. Hindi pa lang, baka ano.
Pay Garong.
Yeah. Yan. Larga.
Larga na. Puno na.
Meron pang ano. Meron pang kulambutan.
Yun na kaya, doon sa planggana.
Isang kulambutan.
Planggana na yan.
Yan.
Magpapakain pa ako ng baboy.
Sige, atado, atado.
Alipot talaga Pay Garong.
Masira mabaya. Ano ha, basi.
Eh.
Sumubra yan ha. Kulang na. Ayan na. Yan, yun na yun. Yun na, halian na.
Uh.
Tara, doble na.
Uh, tao.
Oh, sobra.
Sakto.
Sobra.
<laughs> Tara ako si Pay Garong.
Makatipon pa yung saro-saro.
Yan, yan, yan. Yun na.
Makatipon pa yan.
Na.
Oo, oo.
Ako ikpasirya pa na ba yan? <laughs>
Ito, huwag masyado na.
Dani, pero kung mga pandurudagdag sa saro-saro.
Hmm.
Duwa na balde. Saan ako san ano, san ano inu sa tanan.
Yan, yan. Tanar. Mm-hmm. Si Tanar.
Kadakol ba talaga kasi sa an una ko nakadto? Kadakol.
Kamada tayo. One, two,
Subanggi pa ini.
three,
Pagpira.
Subanggi pa ini.
four,
Tama na pa, ikaw na yan.
five,
Ano yung pa ko? Ikaw ka na binata. Ano
Sa balde. Iya pa ini.
six,
Hindi, ano na yan, durami na yan.
seven,
Ano gurami?
Para sa maglawod.
Ah.
eight,
Durami.
nine,
Ang tagpira ini.
ten,
Ambot yan eh.
Ano ano mama ko ano?
onse, dose,
Papamaw ko muli kang, ano, Christian Joy kay Binanban.
trese,
Joy!
catorce, quince. Quince pala yan. Pusta na yan namin. Yeah. Sit up natin mga kaibigan. Mahirap pero kailangan natin gawin para may pang-araw-araw tayo. Ito talaga ang buhay ng mahirap. Damo talaga. Wala, nakinuha ni Tanar. Dit lang. Dit-dit lang ta. Magrabe. Kaya, pakisama ka ha. Huwag ka malalaglag. Maawa kay pa, maawa ka kay Pay Garong.
So yun mga kaibigan, sit na sit up na natin. Nakahango tayo doon kay Buboy ng bali twenty-three kilos, twenty-three kilos yung nahango natin. Sana mapaubos natin yan at sana gabayan tayo ng Panginoon sa ating paglalakbay para maglako niyan. So yun mga kaibigan, i-update ko na lang kayo mamaya pagdating ko. Hindi ko na kayo isasama sa paglalako kasi medyo mahirap mag ano ng ano pagka nagbibinta ka. Tsaka ito, tag-ulan kasi ngayon. Maya-maya bubuhos ang ulan. Itong cellphone natin medyo luma na ito. Masila na. Konting ano na lang, nag-ano siya, naghahang. So yun, mamaya lang. Salamat sa inyong panonood, suporta, mga kaibigan. So yun. Magandang umaga muli mga kaibigan. Dito na tayo sa bahay. Time check. Alas diyes. Medyo natagalan tayo magpaubos mga kaibigan. Ang daming naglalako. Nakipagsabayan tayo sa maglalako. Dahil forty-six balot yung ano natin, dala. twenty-three kilos. twenty-three kilos na ano, ito na. Salamat sa Diyos at napaubos din natin sa awa na tulong ng Panginoon. Kumita tayo na, uh, buminta tayo ng four thousand four hundred eighty. Dapat four thousand four thousand six hundred yun. Kaso hindi natin maiwasan <laughs> talaga yung, yung mga matatanda na tumatawad sila. eighty na lang, eighty, sabi. Sige, ninety na lang. Yun, siyempre binibigay na natin sa kanila yun kasi mga senior na yun, nakakaawa naman. So yun, hanggang dito lang tong video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa mga subscriber namin dyan sa YouTube, sa walang sawang suporta. Maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga O F W na laging nanonood ng aming mga video, shout out sa inyo lahat. Ingat kayo dyan palagi. Yun, God bless you all. Bye-bye.